Siyempre ah. May isa pa, may isa pa. Papalit ka pa ng baril, boy. Hindi na kita paubutin ng baril mo. Balik mo na ulit yung baril mo. Headshot. Ay, nakaano na pala ako. Naka...
Gagi, iniwan mo si Madam, uy.
Ay! Nakasakay na yan ah. Ba't bumaba?
<laughs>
Iniwan mo ako.
Kala ko nakasakay ka na.
Pasakay pa lang ako eh.
Sorry, sorry.
Tampo tuloy.
Pwede naman mag-sorry.
<laughs>
Uy, may R C na.
Eto, may isa, may isa, may isa, may isa.
Yan, oh.
Kang lumabas. Bot lang pala to eh. Di, di, buhay pa siya.
Tara na, tara na, tara na. Tara na, tara na, tara na.
Patay na, na daw na. Nakakiniti ka pa, boy.
Pre.
Ano na tayo?
Wala, walang laman. Ayan, ayan, oh, ayan oh.
Ito.
Eh, kabababa lang.
Pababa pa lang eh.
May tao sa taas. Sa bubong, sa bubong. May tao sa bubong. Sa bubong. Tao sa bubong ah.
Diyan kayo sa kabilang bubong.
Mo ako. Sino pwede mag-up? Up niyo ako, up niyo ako.
May Ravager pa.
Okay. Up.
Up, up, up nyo, up nyo, up nyo. Diyan ka sa loob.
Up niyo ako.
Ako dito sa labas.
Oh, patay na ako.
Up mo na.
Thank you.
Baka pa ako dito ah. Labas. Okay na?
Thank you, thank you.
Kasi,
Tara na.
Okay na, okay na, okay na.
ayan, nasa puno, nasa puno. May isa sa puno. Tay ka, boy. Hindi ka makakatago sa amin. Dalawa lang lalag kalalabasan mo. Mamatay ka din.
Napatay ko isa, napatay ko isa.
Hindi, yung nakadogtag na naman yung isa, yung kulukoy.
Yan yun, lawak oh.
Ayan o, habulin mo.
Ayun na naman oh.
Habulin mo, sasabog yan.
Huli mo na lang pre.
Habulin mo, sasabog yan. Gago, tuloy. Tuluyan ka ngayon, gago ka. Sayawan mo, sayawan mo, Lonsky, sayawan mo. May kalaban sa taas.
May tao sa taas.
Tarantado to mga.
Meron dito ah, sa may akin ah. Nandito pre, sa may bato.
Binubugbog na ako pre.
Support, back up, back up dito, huy. Uy, one shot ako. Back up.
Tang ina ka, mamamatay pa ako.
Gagi, pag sa Arsenal kasi may ipit tayo dyan, pre. Yung mga gustong kumuha.
Eh di papatay natin, pre. Yun ang lamang natin doon. Eto pre, may isa pa oh.
Airdrop is coming.
Tumakbo ka na, boy.
Reloading. Cover me.
Aalis din yun.
Oh.
Minsan.
Ayun, ayun oh, ayun oh. Patay ka sa akin ngayon, dumapa ka pa dyan ha. Oh, di ba? Patay siya. Tara, tara.
Dito, pre.
Sino namatay?
Tago kayo sa puno.
Gagi.
Bawas na yan, bawas na yan.
Ang sakit ng zone, pre.
Wait ako dyan, pre. Dito, pre. I-reset mo ako, Lons. Mamamatay ako. Lons, mamamatay ako.
Tanga po.
Reset mo, pre. Ano?
Patay na, patay na isa. Isa na yan ha.
Sa likod, nasa likod, pre.
Nice!
Nice.
Utang ina.
Aksi, madam.
<laughs>
Tangina niya.
Di, di pa maalam boss sa mga akyatan boss. Buti may sasakyan.